Hey, what's up, mga kabro? Ayan, so kahit gaano kapagod yung trabaho mo, galing ka sa trabaho tapos pag-uwi mo maglalamove ka pa. So ito, tapos pagkatabi mo siya, mawawala yung pagod mo. So kaya mga kabro, kung gusto nyo pag-uwi nyo na ano, di kayo mapapagod, titigan nyo lang yung mga anak nyo, di ba? Ito lalo na yung bunso namin, oh, makipapa yan. So mahilig yan makipag-usap, no? So yun, kakauwi ko lang sa trabaho kaya na pagdating niya umiiyak siya kasi nga hindi ko siya pinapansin, di ba? O, tingnan mo. O, paglaki nito, magiging vlogger din to. Magba-vlogger ka, di ba? So maging content creator din siya paglaki, no? Tuturuan kita, no? Ayan. Dalawa na tayo mag-vlog kasi si Ate Princess mahiyain, no? Ayan, no? So ito lang yung hindi hiyain, di ba? Hindi ka mahiyain. Mahiyain ka ba? Hindi. Hindi, di ba? So, ayan, mga kabro. Maulan kasi ngayon kaya umuwi ako dahil naglalamove ako. Lalamove. <laughs> Naglalamove. So, malakas ang ulan. So, ang ginawa ko, umuwi na ako rito. Nakipaglambingan lang ako kay Charmaine. Kasi nga, iba yung kulay namin, mga kabro. Ang layo, oh. Ito po ay coffee black at ito naman ay gatas. Tingnan nyo. Oh, gitawag og coffee milk, coffee milk. Ayan. So, kahit ganito lang yung ano, posisyon namin. Oh, di ba? Magkamukha pa rin. Puro malalaking mata. <clears throat> Sabi niya, oh. So yan, mga kabro, kung gusto niyo pong magiging tataas yung subscribers namin. So mga kabro, don't forget to like and share and subscribe sa aming YouTube channel, Bro Rupno Official. So yan. At kita-kits tayo sa ating next biyahe sa paglalamove, no? So ito muna tayo, lambing-lambing muna tayo kay Charmaine dahil tayo ay pagod na sa ating kuwan. At din si Ate Princess siya, Ate Princess namin, busy siya sa pagtatablet niya. Nagti-TikTok din yon. Kaya ito si Charmaine lang ang katabi ko. At ito siya ngayon ang kulit niya, oh. So yeah. Good night sa inyo, mga kabro. Maraming salamat. At ulitin ko, don't forget to like and share and subscribe.